Magandang araw po mga kagarden. Sa araw po na ito kinuha ko na po yung unang bunga ng sitaw. Kasi pagka po hindi kinuha yan, gugulang lang. Eh hindi pa naman po ito sabay-sabay. Una-una pa muna. Yung mga sumusunod na bulaklak, kaya katulad po niyan, mga sumusunod na bulaklak, maaari na po yung magkasabay-sabay. Pero sa ngayon po, inuna ko munang kuhanin yung mga naunang bunga para naman po hindi gumulang at yung ibang sumusulpot na panibago eh magtuloy-tuloy. Katulad po nito, medyo payat pa po ito, hindi pa po ito pwedeng kuhanin. Mga 2 araw po yan mula ngayon, pwede na pong kuhanin uli. Yung pong mga nakalawit sa sapa, pinagkukuha ko at hindi ko makikita yun eh kung malago ito eh. Yung pong mga ganitong may damage, aalisin na po agad. Hindi naman po yan pakikinabangan eh. Yan, sa ganito pong pagkakataon mga kagarden, talaga pong naglalagay na ako ng 16-20 para makalipas ang isang linggo, napakatindi ng kapit ng kanyang mga bulaklak. Hindi siya basta-basta nalulugas o nalalaglag. Hindi po katulad nung hindi po malalagyan ng 16-20, calcium o phosphorus. Marami nga pong bulaklak. Nagkakalaglag naman po, hindi po nagtutuloy. Pero ito pong ganito eh 70%. Minsan dala-dalawa, may kasunod pa. Nagtutuloy po talaga. At yung mga dahon niya sa taas na malalapad, inaalis ko para makadaan yung mga bulaklak. Mo-monitor ko po yan. Para po yung makikita kong bulaklak, eh maparaan ko. Mailawit ko sa butas. Napakaganda po niyan pagka mga nakabiti na. Yan lang po ang sarap ng nagtatanim eh. Pagka po nagbubunga na, andiyan na po ang sarap eh. Talaga pong sa una eh, paghihirapan, parang trabaho lang po yan eh. Kailangan muna natin mag-training bago tayo makapasa, at pag nakapasa, saka pa lang po tayo makakapagtrabaho. Saka pa lang tayo magkakaroon ng pakinabang.
Ayan po, napakaganda pala tingnan sa umaga pagka madaming bulaklak. Hindi pa nga po yan totally sagad-sagaran. Kasi po ngayon eh, bali pang 43 days pa lang po ito ngayon, ang edad po nito. Pag ito po ay umidad na ng 2 buwan, dyan na po talagang ang mga bulaklak na yan, eh talaga pong kitang-kita nang namumuti sa umaga. Sa edad po niya na 55 days hanggang 2 buwan, tuloy-tuloy na po yan. Pakinabang na po niyan. At ang magiging pitas po ay kada ikadalawang araw. Hindi po siya po pwedeng pagtagalin kasi ayaw po ng mamimili ng nakabukol ang buto. Ang gusto po ng mamimili yung wala pang malalaking buto. Ang 16-20 po, naglalagay po ako kada 15 days. Pagkatapos, kada isang buwan naman, susuportahan ko naman po ng 3-14 o yung tinatawag na complete. Bukod pa sa dinidiligan ko po siya ng mga organic fertilizer. Dahan-dahan lang po ang paglalagay ng fertilizer para hindi naman po sila masyadong
Malakas ang tama eh kanga. <laughs>
Ang organic fertilizer po, eh, sinusuportahan ko lang ng konting synthetic, 16-20 every 15 days at saka complete fertilizer kada isang buwan. Halimbawa po, naglagay ako ng A15, 16-20. Maglalagay ako at 30, 16-20. Sabay na po yung 16-20 at saka 3-14. Para po hindi siya mapuwersa, hindi siya mabigla. Hindi po siya mabilis gumulang, hindi po masyadong mabilis lumaki ang buto. Pagka po malakas sa potassium ang tanim natin sitaw, napakabilis po lumaki ng buto. Ayan po ang aking unang pitas. Sa susunod po na pitas, mga 3 tali na yan. Yung susunod, 5, yung susunod, 10. Madodoble-doble na po yan, parami po ng parami. Hanggang sa gumaganda na po ang benta. Okay. Makalipas po ang 2 araw na magkasunod kong kinuhanan yung mga unang bunga, mga kagarden, eh talaga pong kailangang aagarin eh.
Kahapon po, maliit pa yan at payat. Eh ngayon eh, hindi na pwedeng ipagpabukas kaya kailangan eh kuhanin ko na po kahit na dalawang tali lang ang makuha. Okay lang po. Kasi hindi po maganda pagkagugulang, magiging binhi na naman yan pagka hindi ko kinuha ngayon. Pero hindi pa natin kailangan ng binhi ngayon. Kailangan muna natin mapitas ng mapitas yung mga una niyang bunga. At ang dami pa pong bulaklak eh. O, ayan po. Oh. Money maker po talaga ang sitaw mga kagarden. Basta po ito'y napalaki natin ng maganda at maayos, maganda ang lupa, maganda ang organic na nailalagay natin sa lupa. Nasuportahan pa po natin ng kaunting 16-20 every 15 days. Lalagyan po natin yan. At kada isang buwan, lalagyan natin ng 3-14 para total kakaunti naman eh. Para lalong sumigabo ang pamumulaklak. Tignan nyo po, napakaganda, napakadaming maliliit, sabay-sabay na po. Talaga pong nakakatuwa. Mahirap sa una, masarap sa huli. Money maker talaga ang sitaw, napakadaling bumawi. Basta hindi tayo maunahan ng peste. Pagka po tayo naunahan ng peste, kuto, leaf miner, aphids, pagka po yan ang nauna sa atin, wala na po, mangunguluntoy na po ang ating sitaw. Kaya kailangan po sa umpisa, eh, papalakihin natin silang malusog at walang sakit para tayo nag-aalaga ng sanggol. Ayan, inisprayan ko rin po yan ng OHN dahil meron po tayong DIY na OHN. Yung OHN po eh, bawang, luya, may sili, asukal, suka, at binuro ko po yun ng isang buwan talaga. Hindi 2 weeks ha, isang buwan. Ito po ang OHN, ito po yan. Okay po, pipitasin po natin yung mga bunga na to, hindi natin pagugulangin. At ibebenta po natin yan. Nakadalawang kain na po, nakadalawang luto na eh. Mga kagarden, sa araw po na ito, November 1, pang 47 days na po ng sitaw na ito. 47 days po mga kagarden, pero Tatlong beses ko na pong nakukuhanan ng kanyang unang bunga na hindi po pwedeng pabayaan at gugulang lang po. Kaya kinuha ko na po yung mga nauna niyang bunga. At ngayon po mga kagarden, tignan nyo po oh. Kukuhanan ko po ngayon at napakadali pong gugulang ang sitaw kapag ka po pinabayaan. Ito po mga kagarden, dalawang beses ko na pong nilagyan ng 16-20. Nilagyan ko po ito ng 15 ng October at saka nilagyan ko po ito ng 30. Bali every 15 days po nilagyan ko po siya ng 16-20 para po humigpit yung kapit ng kanyang mga bulaklak at saka ng kanyang ugat ay lumago po. Kaya tignan nyo po mga kagarden, nakakatuwa na po kabilaan. Kukunin ko po yung mga gugulang katulad po ng mga nakikita ko na ito, ng mga nasa labas na malalaki. Aadubuhin ko naman po yan. Hindi na po pwedeng ipagpabukas yan at lilintog na po ang kanyang mga buto. Talaga pong ang sitaw, ang regular po na pag-harvest ng sitaw, eh, every 2 days lang po dapat. Katulad po nito, bukas po ito po pwede na. Kung minsan po sa bilis ng paghaba ng aking mga tinatanim na sitaw, eh pagka po talaga nagsabay-sabay, hindi po talaga kaya na every 2 days. Eh, minsan araw-araw pumipitas po ako. Lalo na po nabubusog sa ulan, napakabilis pong humaba. Mas mabilis pong humaba ang sitaw pagka tag-ulan kaysa po sa tag-araw. Kasi po sa tag-araw, medyo nadjejeta yan ng konti sa tubig kung sa ganitong mga garden na walang patubig. Kaya ang ginagawa ko po pagka ganito, palagi pong dinidiligan. Matakaw po sa tubig ang sitaw kapag ka po namumunga na. Yan po ang ating tatandaan para po lalo po siyang mamulaklak ng mamulaklak at mabilis pong humaba ang kanyang mga bunga. Nakakatuwa po na sulit yung hirap kapag ka ganito. Eh, ang edad po nito 47 days pa lang. Talaga pong nung inanihan ko po ito 43 days pa lang, inanihan ko na ng unang bunga. At nailuto na sa sinigang, nakapaggisa na din. Kaya ang dami pa pong mga sumusulpot. At tumatalab na po yung kanyang 16-20, tumatalab na, at yung mga organic niya. Ang organic po kasi napakatagal tumalab sa lupa niyan. Umaabot po ng isang buwan pataas. Tumataba po yung lupa. Bago po patatabain naman po ng lupa yung mga tanim, eh sinuportahan ko pa po ng 16-20 para lumago lalo ang kanyang ugat at humigpit ang kapit ng mga bulaklak. Kaya po ganito ang resulta. Nakakatuwa, ang daming nakabitin.
Okay po mga kagarden, ako po mamimitas muna. Kukuhanin kong lahat yung po pwede. At aadobohin ko po muna. Hindi po muna ako magbebenta at hindi pa kami nagsasawa. <laughs> Mga kagarden, para po sa mga baguhan na hindi pa po nalalaman ng tamang pagpitas ng sitaw, ganito ang pagpitas po ng sitaw. May napanood po kasi ako sa YouTube na pinitas po yung sitaw, pagka po inaani, ginugupit na po dito. Eh mali po yun. Hindi na po magkakaroon ng kasunod na bulaklak yan pagka po dito ginupit. Mali po yun. Kailangan po dito kukuhan, dito gugupitin. Ayan. Kung wala po kayong gunting po, pwede pong paikutin laang at mapipitas na po. Ito pong natitira na to, lalaki po yan, susulputan po uli yan ng bulaklak at magiging bunga na naman po. Pero pagka po ginupit dito, eh gugupitin po dito, eh wala na pong pag-asang mamulaklak. Unti-unti pong mauubos ang inyong sitaw. Tulad po nito dalawa, dito ko po sa ginunting, eh, lalaki na naman po yung kasunod na bulaklak na yan. Ganyan po ang tamang pagpitas po ng sitaw sa mga hindi pa po nakakaalam. Baka po akala nyo pagka namunga yung sitaw na ganito, eh gugupitin na po ninyo dito. Eh ala na pong kasunod dyan. Mali po yun. Kailangan po dito po tatanggalin dahan-dahan dito sa ibaba po na to para po yung matitira na ito, lalaki po yung bulaklak na yan at magiging bunga uli. Huwag po dito sa ano, sa tangkay na ito. Eh ubos po agad ang inyong sitaw. Isang anihan lang, eh ala na kayong kung isusunod na aanihin. Okay po, marami pong salamat.